So okay mga kadama, welcome back dito sa aking channel at panibagong tutorial vlog na naman. 3-13 combination yung topic natin ngayon. Gaano ba kalakas yung 3-13 combination? Para sa akin, kapag ka ginamit yun ng mga kalaban ko, lalo na mga mahuhusay dito sa Antique, doon ako nahihirapan eh, kaya sulit yung galaw na to. At marami ding tricks dito, kaya kung nanonood ka ng video na to, huwag mo i-skip hanggang sa matapos kasi marami kang matututunan dito. Pwede mo itong gamitin or malaman kung ano yung mga diskarte kapag ka ginamit din sa inyo. So hindi ko na patatagalin kadama, umpisa na natin. So ito na tayo mga kadama, 3-13 combination. At maganda kasing gawin ito sa 115 eh. Kasi pag 116, matik nagre-real kagad yung kalaban, kaya mas maganda gagamitin ito sa 115. Pero okay din naman sa 116, depende lang naman sa kalaban kung ano yung isusunod niya tutulak. So umpisa na natin. 115, 3-13. Nag 5-1, dito lang tayo sa 7-3. Kung itulak niya itong 3-14, akyat tayo dito sa 116. Ngayon, kung tutulak niya itong 9-5, singit lang tayo dito para hindi na siya makaabante. Yung 15-15 niya, hindi na makaabante kasi may dalawa. Hindi din naman siya pwedeng mag 116. Yung gagalawin niya lang dyan, 14-15, pwedeng 8-3, pwedeng 7-3. So isa-isahin natin mga kadama. Halimbawa na lang, tinulak niya itong 7-3, ganyan. Unahan na natin kaagad. Pasok na natin yung 16-13 na tira natin para masara niya na kasi wala naman siya bang gagawin eh. Dito tayo sa 16-13. Pag 16-13 natin, napapansin nyo, limitado yun lang yung mga tulak na pwede niyang gawin eh. Pwede siyang pumasok ng 14-15, pwede siyang mag-cover. Halimbawa kung magka-cover man yan, 12-7, 11-7, yun yung cover niya. So halimbawa na lang, unahin na natin itong 12-7. Kani. So ito. 12-7 yan. Ngayon, sa pormadang yan, Counter na natin ng 6-1. Dito tayo. So halimbawa na lang, tinuloy. Kasi yung pormada na yan, talo na yan eh. Wala na yung lusot kahit saan siya tumira dyan. Halimbawa, tinira niya to. Yung sikreto lang natin dyan mga kadama, huwag tayo kung saan saan. Sumingit pa tayo ng 116 para matrap ulit sa kabila. Dumiretso na tayo dito sa 13-16 na lansi. So paano ba yon? Dito lang yun mga kadama. Papadalawa tayo. Ngayon, wala siyang choice kundi kumain ng dalawa. Pagkain niya ng dalawa, dalawa ulit tayo. Ngayon, may pagpipilian siya ng tatlo. Kaso lang obligado tayo dalawa, kaya sa dalawa siya kakain kasi hindi na pwede kumain ng isa. Pagkain niya ng dalawa, so wala na. Talo na siya dun sa galawan na yun, dito lang. Dama na tayo kaagad. Ulitin natin mga kadamas. Ulitin lang natin. Pagtulak na 115, dito lang tayo. Pagtulak niya ng 5-1, dito lang tayo. Sa halimbawa naman, tinulak niya ay 9-5. Dito na tayo sa 116. Ang mangyayari dyan mga kadama, halimbawa ganyan. May tulak siyang 14, 314, meron siyang 313. Pero halimbawa, nagkamali siya ng tulak, tumulak siya ng 313. Eh, talo na siya kaagad. Paano ba natin gagawin yan mga kadama kung halimbawa yan na yung tinulak niya? Kadalasan kasi yung mga galaw dyan, yung mga iba, tumutulak dito eh. Okay din naman yan, pero sa tingin ko mali eh, kasi may talo na dun sa pormadang yan. Mahirap na siya talagang makita. Yung sikreto dyan mga kadama, dito lang oh. Ito lang. Papakainin natin siya ng tatlo. So dito yung kain niyan. Ngayon, sa lagay na yan, tutulak lang tayo ng, huwag tayo magkakabar ha, huwag tayo magkakabar, tutulak tayo ng 6-2 yan. Kung napapansin niyo mga kadama, may dalawa siyang pagpipilian. Kung nabubulol na ako ha. Itong 13 at saka itong 15 yung pwede niya ikain. Kung ikakain niya ito, dito tayo. So, matik na yan, makikita natin. Kakain siya ng 13. So, kakain tayo ng 5. So, yun yung labas niyan. Sa halimbawa na lang, iniba niya yung kain. Tapos ulitin natin mga kadama.
Kasi may variation doon na ano. Halimbawa na lang, iniba niya yung kain. Ganyan. Tulak niya. No? So, dito tayo. Dito. So, dito tayo tumulak kanina. Kumain ng tatlo. Dito tayo. Halimbawa na lang, hindi siya kumain ng 15. Dito siya kumain. So, ganun pa rin yung mangyayari. Kasi kakain lang natin yan. Pag kumain, so, ayun na ulit. Makikita ulit natin. Doon ulit tayo pupunta ng sa 9, sa may dama. So, talo ulit. So, ulitin natin yan mga kadama. Sa 115, 313, 51. Kunwari, iniba natin yung galawan dito tayo sa 116 para hindi niya makuha yung mga traps na ginagawa natin. Tulak sa kunwari ng 314, dito lang tayo sa 51. May tulak siyang 9-5 kanina, pero alanganin yung tulak na yun, kaya hindi siya tutulak doon. Halimbawa, iniba niya, ginawa niyang dito. Kasi kanina 9-5 eh, dito sa kabila. Yung pinaka the best na counter natin dyan, eto lang, dito lang tayo sa 9-5. Kasi, hindi siya pwede magtira ng 15-15. Kasi pag ginawa niya yung 15-15, halimbawa, tumulak siya dito, 15-15 yan eh. Eh wala na, 50-50 na. Pag kumain, wala na, 50-50 siya dyan. So paano ba natin gagawin yan mga kadama pagka 15-15 yung tinulak niya na pagkain? Madali lang yan mga kadama. Ito lang sikreto dyan. Tulak tayo ng 5-1, kain, babalikin, kain na naman. At saka ito yung 13-16 and kain ng dalawa, kain. Ngayon, pagkain niya mga kadama, ayun, kung nakikita natin, dire-diretso tayo dito. Tabla lang yung labas ng pormada na to kung makita natin. Parehas tayo anim. Pero yung mangyayari, matatalo pa rin siya. Pero pag nagkamali ng tulak yung kulay pula, siya yung mayayari. Kasi halimbawa na lang, tutulak, kung magaling yung kalaban, hindi na yan tutulak dito sa kabila eh. Hindi yan tutulak dito or dito. Kasi magaling na kalaban, dito yung tulak niyan.
Kasi yung inaabangan natin mga kadama, yung nasa isip natin yan, huhulihin natin yung ito. So ang gagawin natin dito, tapos ganyan, para mamamatay. Pero hindi natin alam, may trap siya dyan eh. Kasi pag tinulak natin itong 10-6, ito lang yung gagawin sa atin mga kadama. Oh. Ganyan lang. Halimbawa, kumain tayo dito, so ganyan lang. Kain tayo ng dalawa, mababaliktad yung laban kasi ganyan yung mangyari. So balik natin yan mga kadama. Ayan yung formada eh. Ayan. Ganyan. Dito siya ngayon tumulak. So hindi natin pwede itulak to kasi pag kahit dito tayo kumain, ganun pa rin. Pakain siya ng dalawa, dadama pa rin. Kaya hindi natin pwede itulak yung 10-6. Yung pinaka the best na tulak dito mga kadama, dito lang tayo. Sa 4-16. Ganyan yung tulak natin, yung pinaka tamang galaw dyan mga kadama. So kung kayo naman yung kulay dilaw, saan kayo tutulak, di ba? Pwede kayong pakain dito. Pakain. Ang mangyayari, tabla tayo sa Texas. Kaso lang yung sinasabing pormada, ganyan, eh wala. Mahuhuli tayo sa galawan. So hindi pwedeng itira yon. Hindi pwede itira yung diskarte na ganun. Bawa ganyan. Tumira tayo dyan. So, ito. Tumira tayo dyan. So, hindi niya pwede itira to. Hindi siya pwede magpatatlo-tatlo para tatlo-tatlo din yung labas. Kaso lang, mauunahan natin siya sa dama. Tsaka hindi siya makakadama. So, kung tutulak niya yan, ano ba? Dito na yung kanina eh. Balik lang natin yan. Ganyan yung pormada niyan. So kung magaling siya mga kadama, kahit saan yung tutulak niya dan, mapadito siya, or dito, kahit saan dyan kunwari. Pero halimbawa, pag tinulak niya na ito, akyat na tayo kaagad dito. Akyat na tayo dyan. Kasi ang mangyayari, hindi siya pwedeng makatulak dito eh. Hindi rin naman siya pwedeng tumulak dito kasi nga, sisingit tayo. So, ang option niya dyan mga kadama, dito or dito lang. Hindi rin naman siya pwede magpakain, tapos padalawa, matatalo din siya. So, halimbawa, pinakadabis na tulak niya nito. So, wala rin. Kasi tulak lang tayo dito.
Makukuha talaga natin ito, mananakaw to. Kahit sabihin natin na tulak yan dyan, wala rin. Pwede siyang tumira dito, magpakain dito, kaso lang dito tayo kakain. Kasi pag dito, talo tayo, ganyan yung labas. Yan, ganyan yung labas niyan. Tayo yung matatalo kasi may dama siya. So, ang mangyayari dito sa laban na to, pag ganyan, ganon. Pag dito siya kumain, pag nagpakain, ito yung kain natin. Kasi pag nagpadalawa, hindi siya makakatulak dito kasi may harang. So, ganun yun. So, sa ganyang pormada mga kadama, kung kayo yung hawak ng kulay dilaw, saan yung tira natin? So, malamang mahirap. Kahit tumulak man siya dito, wala na, tuloy-tuloy tayo. Ganyan. Tumulak man siya dyan kunwari, halimbawa yan, yung tinulak niya, kukunin na natin to yung isa. So kung gagalaw man siya dito, pakain mo niya dito yan, wala rin. Ito na pinaka last move niya. Ganun lang yung galaw niya. Tulak tayo dito, hindi siya pwedeng tumulak dyan sa kabila, ubos na yung galaw niya. So, ganun lang mga kadama, ganun lang kadali, sana nasundan. At paki-like na rin ang comment dito sa vlog ko kung nagugustuhan niyo itong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muling